Sa lugar ng Casimiro Townhomes Molino, naabutan ng aming grupo na nagsisimula na magbenta ng gulay si Tatay Ramil.
Gulay! Gulay pa, bossing.
Kakaumpisa niya pa lamang ngunit dama na agad namin ang hirap ng kanyang trabaho. Maya-maya pa'y bumili na ang isa sa mga suki ni Tatay Ramil.
80 lang yan. 1 kilo. Tumaas na kagabi yung sibuyas. Nagsimula ng
At sunod-sunod na nga na nagsilapit ang iba.
bata pa yan, kasing bata yan ng
Sa ganitong paraan ay naitaguyod niya ang kanyang buong pamilya sa gutom at sa katunayan, napagkolehiyo niya na ang kanyang panganay na anak, bunga ng kanyang sipag at tiyaga.
yan ang puti. Sibuyas mayroon pa. 25. Wala pa nga. Mamaya. Tara. Sige, salamat. Gulay!
Kamusta naman po kuya? Habang ngayong umaga, mga nakamagkano na po kayo?
Okay lang. Ay 600. Naka 600 na ako.
Ah, 600 po agad. Malaki rin talaga kuya kinikita dyan, no?
Oo, kailangan tiyaga lang.
Tiyaga lang.
Mahirap kasi pag may nag-aaral talagang anak, tatiyagaan mo para makatapos.
Napansin ko kuya kanina may mga suki na talaga kayo, no?
Oo, marami.
Opo.
Kahit hindi ko na alokin yan, kusang lumalapit na lang sila.
Opo.
Nakilala namin ang isa sa mga suki ni Kuya Ramil sa kanilang subdivision na si Aling
Kay kuya po.
Si Kuya Ramil na magugulay, masipag siya na tao.
Marta.
Mm.
Oo, saka mura yung tinda niya.
Opo.
Mm.
So sa kanya po kayo laging nabili ng gulay?
Mm, palagi, everyday.
Halata nga po kanina eh. So, mukhang suki na po niya kayo.
Oo, everyday, everyday yan kasi yung presyo niya parang Divisoria.
Opo.
Sa kabila ng magandang benta, di maiwasan ang pagkakaroon ng kakumpetensya sa mga mamimili, lalo na sa umaga.
Kuya, bali hindi rin talaga pala maiiwasan na nagkakaroon ng unahan sa tinda, no?
Oo, kailangan mabilis ka kumilos, parang hindi maunahan.
Sa subdivision niyo po ba kuya, ilan po yung mga kagayan ninyo nagbebenta ng gulay?
Sa subdivision, minsan tatlo kami, apat.
Opo.
Doon sa Bonner, apat kami.
Opo.
Kailangan doon, una-unahan ka talaga.
Tsaka ang labanan dun kuya, yung presyo talaga, no?
Yung presyo, kailangan mababa ka ng kaunti sa iba.
So bali saan naman po tayo next kuya napupunta?
Bon Air, sa Bon Air.
Malayo po ba yun dito, kuya?
Malayo dito.
Okay po.
Malayo.
Umaga pa lang po, kuya. Pagod na pagod na po kayo, no?
Oo, siyempre medyo mabigat ang
Ah.
medyo mahirap talaga.
No po. Ay po.
Ang galing mo sa bahay.
Siya po yung anak niyo, kuya.
Oo, siya. Yung sumunod sa panganay.
Apo. Mamaya po, tutulong siya sa inyo dito.
Tutulong.
Okay.
Tutulong siya kasi medyo mahirap.
Opo.
<laughs>
Ngayon, kami naman ay pupunta sa Bonaire Home Subdivision dahil maaaring naghihintay na sa pagdating ni Tatay Ramil ang kanyang mga suki na taga roon.
Malapit na po ba tayo, kuya?
Sa kaliwa.
Okay.
Doon, malayo, medyo malayo pa ng konti.
Kaya pa, kuya?
Ito lang, tinda ko po eh. Walang mga dahon-dahon.
Tanghali na pero tuloy pa rin ang paglalako nila Tatay Ramil at ng kanyang anak. Kahit natirik na tirik na ang araw,
Mga ilang oras na po ba tayo dito, kuya? Na naglalakad kaya?
<laughs> Sa loob, isang oras siguro, mahigit.
Opo. Grabe.
Gulay po!
Bilib ako, kuya, sa ano nyo? Sa resistensya nyo, pati pa yung sa paa nyo.
Oo, maresistensya talaga.
Kami mga bata pa pero susuko na.
Maresistensya talaga.
<laughs>
<laughs> Kailangan kapag tinda, maresistensya.
tila manhid na ang kanilang mga paa sa pagod at pangangalay.
Opo.
Siguro dahil ito sa kanilang kasanayan at pagiging dalubhasa sa kanilang ginagawa. Ang nakasalubong namin na magbebenta rin ng buko ay dati rin palang tindero ng gulay.
Gulay gulay yun.
Ano pa?
Titinda rin ng gulay.
Ay, nakasalubong po natin?
Oo, ngayon, buko na ang tinda niya ngayon.
Ah.
Lugi daw, lugi. <laughs>
Buti po kayo, kuya, hindi po kayo napapaisip na lumipat na lang.
Ay, hindi kasi mahirap pagpalipat-lipat eh. Kailangan malugi ka man, Sa susunod, tutubo ka rin.
Opo. Ah, may time rin po na nalulugi kayo.
Pero, oh, may time na nalugi ako pero nababawi din. <laughs> Sa katagalan, nababawi din.
Kahit ang tricycle driver na ito ay tila may paninindigan rin sa kanyang trabaho.
Buhay namin, tricycle.
<laughs> At upang mas makilala namin si Kuya Ramil, sinamahan namin siya hanggang sa kanyang pag-uwi sa kanyang tahanan.
Hindi yan.
Doon ay naabutan namin ang kanyang ama na masayang masaya nang makita ang kanyang anak na nakauwi na at ang kanyang mga anak na nahihiya na humarap sa kamera. Ramdam namin ang pagtanggap sa amin ng kanyang ama dahil kita ito sa kanyang mga ngiti. Sa mga puntong iyon, mas lalo pa kaming napahanga kay Tatay Ramil.
So, ayun po kuya. May mga tanong lang po kami kuya about po dun sa pagtatrabaho niyo po. Sa yung una po, saan po kayo kumukuha yung mga pinanininda niyo po na mga prutas at gulay po?
Sa Divisoria.
Ah,
Minsan, namimili ako dyan sa Kadiwa, sa Luzon.
opo, Kadiwa po. Hmm. And then, saan po kayo original po na nakatira? Yung talagang dun po kayo homegrown talaga?
Sa, hindi, dito sa,
Yung talaga pong pinagsimulan niyo yung magulang niyo noon, saan po kayo talaga nakatira?
sa Bicol, sa Sorsogon,
Ah, Bicol po. Sorsogon, magkababayan po tayo. Saan po kayo sa Sorsogon?
Prieto Diaz.
Hmm. Ano po yung, ano po, natapos niyo po sa, ano po, pag-aaral po?
High school lang, high school.
High school po.
Hindi tapos.
Graduate po kayo ng high school?
High school.
Okay po. And, nung noon po ba, talagang yan na po yung trabaho niyo or meron pa po kayong pinagsimulang trabaho?
Meron. Dati akong janitor sa hotel eh.
Janitor po sa hotel. Opo. Saan hotel po kayo?
Sa Charter House sa Makati.
Ah, Makati po. And then ano po yung parang naging key po para naging susi para ayun nga mapunta kayo sa pagbebenta ng gulay?
Susi para sa pagbenta. Sa pag-aaral ng mga anak ko, parang hindi sila mahirapan, hindi kayo mahirapan sa Panggastos, pang araw-araw, saka pang bayad sa school. Yan ang pinakasusi namin.
Ano po yung pinaka naging dahilan po kung bakit po kayo ngayon nagbebenta ng gulay?
Dahil lang nga sa amin, saka parang hindi gaano maghirap. Magtinda ng gulay parang
Yung mga anak niyo po ba, talagang malaki po ang naitulong ng pagbebenta niyo nga ng gulay po?
oh, malaki. Ano yung naitulong kasi siyempre yung sa pang araw-araw naman kailangan pamasahe ng anak ko sa school.
School.
Araw-araw pamasahe kaya yun, sa pagtinda ng gulay ang madali.
Ayun po, nabanggit niyo po yung puhunan po. Magkano po ba yung start po nito? Kung gusto magkaroon ng business na ganito, ano po, magkano po yung puhunan na kinakailangan?
Kailangan mga kahit 3,000 pwede na.
3,000 po, meron ka ng ganyan.
Hanggang 5,000.
Ah, okay po. Kamusta naman po yung pakikitungo po sa inyo ng mga mamimili? Minsan po ba eh, mahirap talaga makitungo sa kanila? Lalo na sa mga presyo, gano'n.
Hindi naman kasi halos lahat kasundo ko yung mga mamimili.
Apo.
Eh, yung kailangan kasi pag nagtinda ka, marunong ka mag-isama sa mga suki mo.
Apo.
Yun.
Ayun, alam naman po nating lahat kuya na hindi lagi successful, hindi laging masaya, at saka malakas yung benta.
Mm.
May point rin po ba sa buhay ninyo kuya na parang paglalako ninyo yan, biglang nahirapan kayo, nadadown kayo, yung halos gusto niya na sumuko, umabot din po ba kayo sa time na ganun kuya?
Oo, umabot ko sa time na ganun. Minsan ang inisip ko lang para ano pa yung mga anak ko na nag-aaral, kailangan labanan. Diretso, hanggat kaya ko pa, yun, bumabangon talaga ako.
Ay, bilib po kami sa inyo, Tay. Ano na po ba yung naabot po nung panganay niyo po?
Oo, yung anak ko, ang college na siya ngayon.
Pang college na po ba siya? Okay po.
Third year college na.
Third year. Dito lang po talaga kayo nakakuha ng pera, kuya, no?
So dito sa paggulay, tsaka yung asawa ko, nagsa-sideline din sa,
Opo. Nagsa-sideline nga. Ah, kagaya po kanina umaga, nung nakasama po natin siya sa bahay kasi nag-sideline po siya.
sideline siya doon.
Okay po. Ilan po sila magkakapatid?
Naglalabas. Tatlo lang sila, tatlo.
Opo.
Lahat po ba sila babae po? Or
Dalawang babae, isang lalaki.
Ah, yung kanina pong kasama natin. Yun po si Kuya.
Lalaki.
Ano pong pangalan po niya?
Si Ronel,
Ronel po. Anong year niya po or grade po?
grade 4 lang siya nakatapos kasi na ayaw na niyang magpatuloy kasi medyo nahirapan siguro. Malaki na kasi siya eh.
Opo, bakit po umabot sa ganun? Ano po yung nag-stop po ba siya? Tumigil?
Dahil lang sa ako yan, yung nabuli siya ng mga kaklase niya.
Hmm.
Pinagtatawanan siya kasi siya ang pinakamalaki.
Opo.
Eh, tumigil na lang siya.
Ah, nakaranas po siya ng pambubuli.
Yun ang nangyari.
Hmm. Maraming maraming salamat po, Kuya, sa pagpapaunlak niyo po sa amin na makasama kayo ngayong araw na ito at magawa po namin yung aming proyekto, Kuya. And sana po mas marami pa po kayong ma-inspire na tao. And tibayan niyo lang po. Kagaya nga po ng sabi niyo kanina, hanggat may dahilan, eh, pagpapatuloy niyo yung mga anak niyo. Ayun kuya, masyado kami na-motivate and talagang na-overwhelm kami sa mga ginawa natin. Yung nakasama namin kayo kanina, ibang klase palang experience yun. Tipong naglalakad lang kami, pero wala pa kami tinutulak nun, pero pagod na kami. And ayun, sabi nyo nga, wala pa yun. Kumbaga, wala pa sa kalahati ata yung ginawa natin eh.
Wala pa. Wala pa.
Eh grabe yung motivation ninyo, kuya.
Tumatakbo pa ako minsan pag habang nagtutulak ng kariton.
<laughs> Tumatakbo. Ayan, napansin nga na eh, nagkakaroon pa ng agawan minsan. Oh, ganun.
Minsan nagkakakuha pa kami yung mga nagtitinda na iba.
Opo.
Minsan sinasabihan ako, naunahan mo na naman ako ah. <laughs>
Ah, mga ganun. Eh, natural lang po yun. Kaya, ayun po, pagpatuloy niyo lang po yun. Kaya, maraming maraming salamat po.
Salamat din sa binigyan niyo ako ng panahon at nagtiwala kayo sa akin. Salamat din. Ako mahigit isang buwan eh. Dahil lang sa pagtinda ng gulay,
Opo.
yun. Sa awa ng Diyos, gumaling din ako. Pero nandiyan pa rin ako nagtitinda.
Kayo po, kung tatanungin ko po kayo ngayon po, kailan niyo po siguro naiisip na magpahinga nga po sa trabaho ninyo na yan?
Dito sa pagtinda ng gulay, hanggat malakas pa ako, hindi ako titigil sa paggulay.
Opo.
Dahil diyan ko pinag-aaral yung anak ko,
Opo.
kaya yung pang-araw-araw namin panggastos, diyan pa rin ako sa pagtinda ng gulay hanggat malakas pa ako.
Ay, nabanggit niyo po yung sa gastos po. Ito po bang tinitira niyo ay inyo po talaga o rumerenta po kayo?
Nagirenta ko dito eh.
Magkano naman po ang renta dito?
Mababa lang, 1,000 lang isang buwan.
1,000 po isang buwan. Tapos dalawa pa po yung pinag-aaral niyo.
Dalawa.
Kamusta naman po kuya yung kalusugan niyo po ngayon? Okay naman na po kayo? Wala po kayong sakit na
Wala naman.
naranasan?
Minsan pag may sakit ng katawan, pero pag nakapagpahinga na, wala na. Wala na.
Kasi yung kanina, saksi po kami sa kung gaano kahirap yung trabaho niyo. Mainit. Tapos may tinutulak pa kayo.
Medyo mahirap lang talaga, pero tiyaga lang.
Kariton. Opo.
Pero nakaka-kuyan din kami. Nakita mo naman kanina talagang hanggat kaya kaya kong magtulak ng gulay.
Ayun po. Ano nga po pala yung pangalan niyo po?
Ramil.
Ayun. Salamat po, Kuya Ramil. Ako po si Renan and ayun po, si mga classmates ko. Sila Leira, si Christina and si Janver, and yung cameraman po namin.
Ano siya?
Ayan, si <laughs> Miguel Cuenta. Ayan. So, ayun po.